Kung tutulong ka lang din, siguraduhin mong hindi ka kasangkot sa pagsira ng buhay ng ibang tao. Radikal? Oo. Pero ito ang katotohanan na bihirang ihayag sa maraming pulpito. Tayo ay pinalaki sa kulturang Kristiyano na tumulong ka hanggat kaya mo, kahit kanino, kahit kailan. Pero alam mo bang may mga sitwasyon na ang pagtulong ay hindi lang walang silbi, kundi aktwal na nakakasama? Ang totoo, may mga taong malinaw na sinabihan tayo ng Diyos. Huwag mo silang tulungan. Nakakagulat ba? Parang kasalungat ng love your neighbor, di ba? Pero kung babalikan natin ang buong counsel ng salita ng Diyos, may mas malalim pa itong sinasabi, magmahal ka ng may talino. Sabi nga ni Jesus sa Mateo 7:6, huwag ninyong ibigay sa aso ang banal na bagay. Hindi lahat ng mabuting intensyon ay nagtutulak ng kalooban ng Diyos. Minsan, ang pagbibigay ng pera, oras, o payo sa maling tao ay parang pagbuhos ng gasolina sa apoy. Ito ang problema kapag ang awa ay hindi sinamahan ng discernment. Maaaring yung taong tinutulungan mo ay tinuturuan dapat ng Diyos ng leksyon. Pero ikaw, dahil sa sobrang bait mo, hinaharangan mo ang proseso niya. Minsan, hindi mo namamalayang hindi mo tinutulungan ang kapwa, kundi pinapalala mo ang problema. At bilang tagasunod ni Kristo, kailangan nating itanong, ang tulong ko ba ay sagot sa panalangin o hadlang sa disiplina? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 uri ng taong hindi natin dapat tulungan. Hindi dahil galit tayo sa kanila, kundi dahil gusto nating sumunod ng tama sa Diyos. Kaya kung handa kang ma-challenge, ma-encourage, at mabuksan ang iyong isipan, huwag mong palalampasin ang mga susunod na minuto. Ang totoo, hindi lahat ng tulong ay pag-ibig, at hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang mukhang mabait. Pang-una, ang tamad at umaasa lang. Si Daniel, 32 taong gulang, malusog, matangkad at may galing sa teknolohiya. Lahat ng kakilala niya sinasabi, sayang siya. Bakit? Kasi habang ang iba ay nagpapakahirap sa trabaho, si Daniel ay kampante sa kanyang kama. May cellphone, may Netflix, at may Grab na laging nakapila. Ang tanong, paano siya nabubuhay kung hindi siya nagtatrabaho? Simple, umaasa siya sa pagmamahal ng pamilya. O baka mas tama sabihing umaabuso sa pagmamahal nila. Pero teka, hindi ba't responsibilidad natin bilang Kristiyano ang tumulong sa nangangailangan? Oo, pero kailan ba natin masasabi na ang isang tao ay nangangailangan at hindi lang nagmamarunong?
Ang nanay ni Daniel, araw-araw siyang pinagluluto. Ang kapatid niya, linggo-linggo siyang binibigyan ng pera. Lahat sila may mabuting intensyon. Pero sa bawat piso at pag-uunawa, unti-unti nilang inilibing ang sigasig ni Daniel sa ilalim ng kumot ng katamaran. Minsan, sinubukan ng pamilya na turuan siya ng leksyon. Hindi siya binigyan ng allowance sa loob ng isang linggo. Akala nila maghahanap na siya ng trabaho. Pero anong nangyari? Tumawag siya sa kaibigan, nangutang, at nang hindi siya pinautang, nagpost sa Facebook, "Sa hirap ng buhay, kahit pamilya mo tatalikuran ka." Umani siya ng simpatiya, pero hindi pa rin siya nagtrabaho. Hindi ba't minsan ang awa natin ay nagiging pader laban sa pagbabago? Kaya ngayong muli siyang humihingi ng tulong at balak mo na namang magpadala, baka magandang tanungin mo ang sarili, sa pagtulong ko ba ngayon, tinutulungan ko siyang tumayo? O baka pinipirmi ko siyang manatiling nakahiga? Mahirap man tanggapin, minsan mas mabuting magpakasama sa paningin ng iba para lang mapilitan ng isang tao na yakapin ang responsibilidad. Ang hindi mo pag-abot ng tulong ngayon, maaaring ang mismong paraan ng Diyos para buhayin muli ang kanyang disiplina. Pangalawa, ang mayabang at mapagmataas. Alam mo ba yung mga taong kahit nalulunod na, ayaw pa ring magpahila? Kilala si Marco bilang bossing, hindi lang sa opisina, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay. Magaling siya, totoo. Pero sa sobrang galing niya sa sariling pananaw, pakiramdam niya ay wala nang pwedeng tumulong sa kanya. Kaya nang dumanas siya ng mabigat na problema sa negosyo, ang tanong ng mga tao ay hindi paano siya matutulungan, kundi papayag ba siyang tumulong tayo? May isa sa kanyang kaibigan, si Leo, ang nagbigay ng konkretong solusyon. Libreng konsultasyon, koneksyon sa investors, at legal advice. Pero ano ang sagot ni Marco? "Huwag kang mag-alala, kaya ko to." Kinabukasan, nag-Facebook siya. "Ang daming nakikialam sa buhay ko. Hindi ko kailangan ng opinyon ng mga taong hindi ko ka-level." Nakakagulat? Oo. Pero mas nakakagulat pa na matapos ang ilang buwan, nalugi ang negosyo niya. Hindi dahil sa kakulangan ng resources, kundi dahil sa sobra-sobrang pride. Dito natin makikita ang bisa ng Kawikaan 16. 18. Ang kapalaluan ay nauuna bago ang pagkasira. Baka inaakala natin na ang pagsuporta sa mga taong mayabang ay makakatulong para sila'y matauhan. Pero paano kung mismong Diyos na ang humahawak sa sitwasyon nila?
Santiago 4:6 ang nagsabi, sinasalungat ng Diyos ang mapagmataas. Ibig sabihin, habang ikaw ay abalang tinutulungan sila, baka salungat na ang ginagawa mo sa gawa ng Diyos. Kaya kung may kakilala kang ganito, mapagmataas, ayaw tumanggap ng tulong, at laging mayabang kahit bagsak na, baka hindi pagkilos ang kailangan, kundi panalangin. Huwag kang mawala ng pag-asa, pero huwag ka ring pilit ng pilit. Dahil minsan, ang pagbagsak ay ang mismong paraan ng Diyos para palambutin ang pusong naging bato. Pangatlo, ang walang utang na loob. Si Tita Lorna, 58 anyos, ay kilala sa barangay bilang tita ng bayan. Mapagbigay, matulungin at laging nandyan sa oras ng pangangailangan. Pero sa likod ng kanyang ngiti at laging bukas na pitaka, may hinanakit na pilit niyang tinatago. Parang wala man lang akong halaga. Ilang taon na siyang nagbibigay ng tulong kay Jenny. Pamangkin niyang pinapaaral, binibigyan ng baon, pinapakain sa bahay. Pero sa tuwing may konting kulang o hindi siya makabigay, may kasunod agad. Tampo, tiklop 10 kilos, o minsan, diretsahang sumbat. Hindi ba't ganito rin ang nangyari kay Jesus sa Lucas 17 talata 17 hanggang 18? 10 ang pinagaling niya sa ketong pero isa lang ang bumalik. Isa. Ang 9, walang balak bumalik. Hindi ba't nakakabigla ito? Kahit ang Diyos tinanong, nasaan ang 9? Ibig sabihin, importante sa Kanya ang pusong marunong magpasalamat. At kung si Jesus nga ay naghahanap ng pasasalamat, hindi ba't may karapatan din tayong maghanap ng kaunting pagkilala kahit papaano? Ang masaklap, ang mga ingrato, ay madalas pang sila pa ang unang magalit kapag hindi mo na sila natulungan. Hindi lang nila nakalilimutan ang ginawa mo. Minsan, binabaliktad ka pa. Hindi naman yan tumulong ng kusa. Mahirap lang talaga siya, kaya ganun. At habang ikaw ay napapagod, nauubos, at nadudurog sa damdaming parang ginagamit ka lang, unti-unti kang tumitigas. Sabi sa Hebreo 12 at 15, mag-ingat tayong huwag tumubo ang ugat ng kapaitan. Kaya't kung ikaw ay may kakilala na ganyan, laging tinutulungan pero hindi marunong tumanaw ng utang na loob, baka panahon na para huminto. Hindi para magtanim ng sama ng loob, kundi para bigyan sila ng pagkakataong matutong magpasalamat at lumapit sa Diyos, hindi lang sayo. Dahil minsan, ang hindi pagbibigay ay ang pinakamagandang regalo. Ang leksyon na hindi lahat ay libre at ang bawat biyaya ay dapat tanggapin ng may kababaang loob. Pang-apat, ang masama at patuloy sa kasalanan.
Si Carlo ay matagal ng kaibigan ni Eric. Lumaki silang magkasama, nagkasama sa church youth noong high school, at kahit pa lumayo ang loob ni Eric sa Diyos, si Carlo ay nanatiling kaibigan niya. Pero may matagal ng problema. Si Eric ay sangkot sa iligal na negosyo. Gabi-gabi siyang nasa inuman, may koneksyon sa online fraud, at sinasangkot pa ang ibang kabataan. Ang masaklap, kapag naubusan siya ng pera, kay Carlo siya lumalapit. At dahil sa utang na loob at malasakit, laging nagbibigay si Carlo. Pero isang gabi, hindi mapakali si Carlo. Parang may bumabagabag sa puso niya. Naalala niya ang awit 1:1. Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama. At ang 2 Kronika 19:2 ay bumigkas sa kanyang konsensya. Dapat mo bang tulungan ang masama at mahalin ang napopoot sa Panginoon? Doon niya napagtanto, bakit ko pinapadali ang buhay ng isang taong pinipili ang kasalanan? Baka hindi ko siya tinutulungan. Baka sinasalo ko ang dapat sana'y disiplina ng Diyos. Isang araw, tumawag si Eric. Nanghihingi na naman ng tulong, pambayad ng utang, panggasolina, pagkain. Pero ngayong gising na ang espiritu ni Carlo, sinagot niya ito ng may pag-ibig, ngunit may katotohanan. Eric, gusto kitang tulungan, pero hindi ko na kayang tustusan ang ginagawa mong mali. Kung handa kang magbago, nandito ako. Pero habang pinipili mo yung daan, hindi ko pwedeng sabayan yan. Tumahimik si Eric. Walang sagot. Ilang araw ang lumipas, walang chat, walang tawag. Masakit para kay Carlo, pero may kapayapaan siyang hindi niya naranasan noon. Dahil sa wakas, tumigil na siya sa pagiging tagapagligtas sa taong hindi naman gustong mailigtas. Hindi ibig sabihin nito ay wala na siyang pakialam. Ibig sabihin lang, handa na siyang hayaang ang Diyos ang kumilos. At minsan, ang hindi pag-abot ng tulong ay daan para maranasan ng isang tao ang bunga ng kanyang sariling desisyon. At baka doon lang niya maalala ang Diyos. Panglima, ang mangmang. Kuya, huli na naman po ako ng pulis. Ito na ang ikaapat na mensahe ni Jay sa loob ng isang taon. Si Jay ay dating kabataan sa simbahan, puno ng potensyal, matalino, may galing sa pakikisama. Pero sa tuwing nabibigyan siya ng bagong simula, siya mismo ang gumigiba sa sarili niyang pagkakataon. Nahuli na dati sa petty theft, nag-rehab na, sinagot ang lahat ng gastos ng isang matandang miyembro ng church. Pero makalipas lang ang ilang buwan, nahuli na naman. Bakit? Dahil bumalik sa dating barkada, sa dating bisyo, sa dating landas. Sabi nga sa Kawikaan 26, 11. Kung paanong ang aso ay bumabalik sa kanyang suka. Isipin mo yon, ganun daw ang mangmang, hindi lang naliligaw, kundi bumabalik mismo sa kanyang kamalian. Hindi dahil walang pag-asa, kundi dahil ayaw tanggapin ang pag-asa. Lahat na ng magulang, kaibigan, at pastor dumaan na sa eksenang susubukan ko ulit. Pero may tanong kang mapapaisip. Hanggang kailan ka magbibigay ng second chance kung siya mismo ang laging nagpapabagsak sa sarili niya? Minsan, ang pagtulong sa taong ayaw matuto ay parang pagsalok ng tubig gamit ang basag na timba. Hindi mo masasabing walang pag-ibig pag huminto ka na. Ang totoo, baka iyon ang unang tunay na pagpapakita ng pagmamahal, ang hayaang maranasan niya ang bigat ng kanyang sariling desisyon. Sabi ng Kawikaan 23, 9, huwag kang makipagtalo sa mangmang, hindi dahil wala siyang halaga, kundi dahil kung patuloy mo siyang pinoprotektahan sa kanyang sariling kamalian, ikaw ang nagiging tagasalo ng disiplina ng Diyos. Si Jay, wala pang pagbabago hanggang ngayon. Pero si Kuya, hindi na nagpapadala ng pera. Hindi dahil sumuko na siya sa pagmamahal, kundi dahil tinanggap na niya, hindi ako ang tagapagligtas. Ang tanging makakagising sa kanya ay ang Panginoon. At ang role ko ngayon? Manalangin, maghintay, at maging handa kung sakaling siya ay bumalik sa pagkakataong tunay na handa na siyang magbago. Pang-anim, ang mapanlinlang at hindi tapat. Kuya, panggatas lang po ng anak ko. Hindi na mabilang kung ilang beses narinig ito ni Paul sa text at messenger. Isang kababata niya ang madalas mag-chat. May luhang emoji, may voice note na may iyak, at kung minsan, may picture pa ng bata. Paul ay likas na maawain, kaya sa unang mga buwan, sunod-sunod ang padala niya. Groceries, load, at kahit minsan pambayad ng kuryente. Pero isang araw, may kumatok sa isipan niya, bakit parang hindi nauubusan ng problema? Dito niya sineryoso ang payo sa unang Juan, 4 na pagsamba, 1, subukin ninyo ang mga espiritu. Nag-imbestiga siya. Kinausap ang iba pang kabarkada. At ang natuklasan niya, gumulantang sa kanya. Halos 5 pala silang pinapadalhan ng parehong kwento. At yung picture, hindi anak, pamangkin. Si Kumare, lantaran palang nagla-live selling sa TikTok ng mamahaling skincare. Hindi lang niya ginagamit ang kabutihan ni Paul, ginagamit niya rin ang Diyos sa panluloko niya. Naalala niya ang Kawikaan 12:22. Kinasusuklaman ng Diyos ang sinungaling.
At biglang lumiwanag ang tanong sa puso niya. Pag tinutulungan ko ba siya, tinutulungan ko siyang bumangon o tinutulungan ko siyang manloko pa ng iba? Doon niya tinanggap ang katotohanan, hindi lahat ng pagtulong ay makadiyos. Minsan, ang pagtigil mo sa pagbibigay ay paggalang sa Diyos ng katotohanan. Hindi siya nagpadala uli, hindi siya nagalit, pero hindi na siya nagpauto. Ginamit niya ang natutunan bilang paalala. Ang awa ko ay kailangang sumabay sa karunungan. Ang resources natin ay hindi lang para magpakita ng puso, kundi para itaguyod ang katotohanan. Dahil kung hindi natin pinangangalagaan ang ipinagkatiwala sa atin ng Diyos, baka tayo mismo ang ginagamit sa pagpapalaganap ng panlilinlang. Pangpito, ang hindi nagsisisi. Paano mo tutulungan ang isang taong ayaw talagang magbago? Hindi dahil hindi niya alam ang tama, kundi dahil ayaw niyang sumuko sa Diyos. Alam niya ang epekto, narinig na ang katotohanan, napayuhan na ng ilang beses, pero wala. Patuloy pa rin. Sa Hebreo 10:26, sabi ng Biblia, kung tuloy-tuloy tayong nagkakasala matapos nating malaman ang katotohanan, wala nang natitirang handog para sa kasalanan. Grabe yon. Hindi dahil naubos ang habag ng Diyos, kundi dahil sarado na ang puso ng tao. At ikaw, kaibigan, kapatid, kapwa lingkod, nandyan ka pa rin. Umaasa, nananalangin, nagbibigay, sumusubok, paulit-ulit. Pero habang ginagawa mo ito, naitanong mo na ba sa sarili mo, ako ba'y ginagamit pa rin ng Diyos? O ako na ang humahadlang sa Kanya? Dahil kung ang isang tao ay tumangging magsisi, lahat ng tulong mo ay parang gamot sa sugat na ayaw nilang gamutin. At kung lagi kang nandyan para isalba sila mula sa resulta ng kasalanan nila, baka mas lalong hindi nila makilala ang Panginoon bilang tagapagligtas. Minsan, kailangan mong huminto, hindi sa pagmamahal, kundi sa pag-abot. Minsan, kailangan mo silang hayaang bumagsak ng buo. Hindi para masaktan sila, kundi para tuluyang mapunit ang ilusyon nilang kaya nila ang buhay na hiwalay sa Diyos. Iyan ang tough love. Ito ang pagmamahal na marunong bumitaw para matutong lumuhod. Dahil kung laging may sasalong tao, kailan pa nila mararanasan ang tanging sandigan ay si Kristo lamang. Ang Diyos ay puspos ng habag, oo, pero hindi niya pinipilit ang pusong tumatanggi. Kung hindi nila mararanasan ang ibaba, hindi nila kakailanganin ang taas. Kung hindi nila matikman ang pagkabasag, hindi nila hahanapin ang pagkabuo. At ikaw, Baka hindi ka tinawag para saluhin sila. Baka tinawag kang manalangin mula sa malayo habang ang Diyos ang siyang kumikilos ng lubusan. Ito ang pinakamasakit. Pero ito rin ang pinakabanal. Nasa dulo na tayo, pero maaaring ito pa lang ang simula ng iyong muling pag-iisip. Hindi ba't napakahirap tumanggi, lalo na kung puso mo ay likas na maawain? Pero sa totoo lang, hindi lahat ng oo ay pagmamahal. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay may kasamang luha, katahimikan, at lakas ng loob para sabihing, hindi muna ngayon. Dahil hindi mo sila tinatalikuran, kundi hinahayaang makipagharap sa Diyos na tanging may kapangyarihang tunay na magbago ng puso. Ang 7 uri ng taong ito ay hindi kaaway. Sila ay kapwa natin. Pero ang tanong, totoo ba tayong nagmamahal sa kanila kung pinapayagan nating manatili sila sa pagkakasala, sa kasinungalingan, o sa kawalang pananagutan? Hindi natin gawain ang iligtas sila sa bawat pagsubok. Minsan, tayo pa mismo ang humaharang sa paglilinis ng Diyos. Kaya ngayon, hinihimok kitang magsuri. Tanungin mo ang sarili mo. Ang tulong ko ba'y nagiging tulay papunta sa Diyos o tulay palayo sa Kanya? Ang mundo ay puno ng sakit, ng panlilinlang at ng mga taong tila walang balak magbago. Pero bilang tagasunod ni Kristo, hindi tayo tinawag upang magpakamartir sa maling paraan. Tinawag tayo upang maging matalinong tagapamahala ng mga biyayang ibinuhos ng Diyos sa atin. Ang oras mo, emosyon mo, at bawat sentimong ipinagkatiwala sa iyo may layunin. At kapag ginamit mo ito sa paraang ayon sa kalooban ng Diyos, doon ito nagiging pagpapala. Hindi lahat ng pakiusap ay dapat sang-ayunan. Hindi lahat ng tulong ay tunay na nakakatulong. Kaya't kung ikaw ay nasa gitna ng isang mahirap na desisyon, kung pipiliin mong umatras o magpahinga sa pag-abot, huwag kang mag-guilty. Hindi ka masamang tao. Baka nga, sa pagkakataong ito, ikaw pa ang ginagamit ng Diyos para itama ang landas ng isang taong matagal nang lumilihis. At kung hindi mo alam kung paano o kailan kikilos, tandaan mo ang pangako. Kung mayroon sino man sa inyo ang nagkukulang ng karunungan, humingi siya sa Diyos. Santiago 1:5. Kapatid, ang tunay na pag-ibig ay hindi laging malambot. Minsan ito ay matatag, tahimik, pero totoo. Kaya tulungan mo ang may pusong handang tumanggap. Mahalin mo ang may pusong marunong makinig. At higit sa lahat, ituon mo ang puso mo sa Diyos, hindi sa responsibilidad na ikaw lang ang sasalo ng lahat.
Dahil sa dulo, tanging ang Diyos lang talaga ang kayang magligtas. Hindi ikaw, hindi ako, kundi siya lamang.